Sinubukan ng Russia ang kanilang nuclear-powered na Buravesnik cruise missile na may halos walang hanggang saklaw at malaking mapanirang lakas. Tinawag ni Vladimir Putin ang missile na ito na hindi matatalo, habang inilarawan ng pinuno ng hukbong sandatahan ng Russia bilang isang lumilipad na Chernobyl. Sa papel, isa ito sa pinakamakapangyarihang sandata, ngunit sa aktwal, lubos itong kapalpakan. Isang walang saysay na pagpapakitang gilas na walang halaga sa realidad at may madilim na kasaysayang puno ng kabiguan at gulo. Ito ang buong kwento ng 930 Buravesnik na missile, kasama na ang mga bahagi na ayaw ipaalam ni Putin kanino man. Maaaring ngayon lang nito natapos ang kauna-unahang record na long distance na test flight. Pero ang Buravesnik, na kilala rin sa NATO na pangalan na Skyfall, ay dekada nang dinidevelop. Ayon kay Professor Mark Galeotti, isang analyst ng Russia sa Royal United Services Institute, nagsimula ang proyekto noong panahon ng Soviet. Sabi niya, ang mga sistemang ito ay mula pa sa panahon ng Soviet, kinuha lang ulit at pinondohan. Noong 2001, halos kasabay ng paghahanda ng Estados Unidos na umalis sa Anti-Ballistic Missile Treaty. At isang taon pa lang mula nang magsimula ang rehimen ni Putin, nagpasya na ang Russia na buhayin muli ang proyektong ito na dekada na ang tanda. Batay sa mga pundasyong itinayo noong panahon ng Soviet, sinimulan nilang gumawa ng bagong uri ng misil, isang nuclear-powered cruise missile na kayang lampasan ang interceptor-based missile defense at tumama kahit saan sa mundo mula sa malayong distansya. Madaling maintindihan kung bakit gustong gumawa ng ganitong sandata ng Russia. Ang mga rocket-propelled missile ay laging may limitadong oras ng paglipad at abot. Lagi silang limitado sa kung gaano karaming gasolina ang kaya nilang dalhin. Ang isang missile tulad ng Buravesnik ay lubos na naiiba, bagaman hindi lubos na alam kung paano ito gumagana o kung ano ang mga panloob na mekanismo at pangunahing bahagi nito. Alam na ito ay pinapagana na ng sarili nitong nuclear fission reactor at, malamang, isang ramjet engine. Medyo simple ang prinsipyo ng paggana nito. Habang lumilipad ang misil, pinipwersa ng hangin ang pagpasok nito sa makina. Ang hangin na iyon ay pinapainit gamit ang tulong ng nuclear reactor, na nagiging dahilan para ito ay lumawak sa napakabilis na bilis. Lumalabas ang hangin sa makina sa nozzle sa likod, nagbibigay tulak para magpatuloy ang paglipad ng misil. Sa sistemang ganito, ang isang nuclear-powered na misil ay maaaring lumipad ng mas malayo at mas matagal kumpara sa kahit anong karaniwang misil. Sa teorya, kaya nitong maglunsad mula sa isang lugar at tumawid ng libu-libong milya sa mundo. Gumawa ng mga evasive na maniobra sa ere para iwasan ang depensa ng kalaban sa himpapawid.
At maaari pang maghintay sa isang lugar ng ilang oras o mas matagal pa bago tuluyang tamaan ang target nito. Nagbibigay ito ng natatanging oportunidad sa sinumang puwersang militar na may kontrol sa ganitong sandata. Magkakaroon sila ng kapangyarihang umatake sa anumang kalaban o imprastruktura kahit saan at kailan nila gusto. Halos walang kapantay itong panakot, lalo na kung may kasamang nuclear warhead. May isa lang problema. Sinubukan ng Estados Unidos, pangunahing puwersang militar sa mundo, gumawa ng ganitong misil halos 70 taon na ang nakalipas. Nauwi ito sa pag-abandona ng proyekto nang makita nila kung gaano ito kagulo at delikado. Noong 1950-S, inaral ng United States Air Force ang paggamit ng nuclear-powered eroplano at misail sa kanilang proyekto sa nuclear propulsion ng sasakyang panghimpapawid. Ang paggamit ng nuclear ramjet engine ay unang sinuri noong kalagitnaan ng dekada 50 ng dalawang magagaling na inhinyero ng bansa, si Frankie Romm at Eldon U. Sams, mula sa National Advisory Committee for Aeronautics Lewis Research Center. Sa parehong panahon, ang United States Atomic Energy Commission pinag-aaralan din ang posibleng paggamit ng nuclear rocket bilang upper stage ng Intercontinental Ballistic Missile. Epektibong naghahanap ng mga paraan upang magamit ang kakaibang kakayahan ng nuclear power para makagawa ng mga missile na kayang pumunta ng mas malayo at tumagal ng mas matagal kaysa sa anumang naimbento noon. Noong Enero 1, 1957, sumunod na hakbang ang ginawa ng Atomic Energy Commission at Air Force. Inilunsad nila ang Project Pluto at inatasan ang mga inhinyero sa Lawrence Radiation Laboratory sa Berkeley, California na bumuo at subukan ang unang nuclear ramjet engine na kayang magpaandar ng supersonic low-altitude missile. Ang Supersonic Low-Altitude Missile Project Pluto ay napatunayang isang malaking gawain. Kinailangan magtayo ng bagong pasilidad na may mataas na espesipikasyon para mabawasan ang panganib sa pagtatrabaho sa delikadong radioactive na bahagi. Kasama rito ang isang espesyal na gusali para sa pagbaklas na tinawag na Gusali 2,200 at isang na may mga pader na umaabot hanggang 8 talampakan ang kapal sa ilang bahagi, pati na rin ang 4 na talampakang makapal na bintanang gawa sa lead glass para sa pagtingin, at maging isang espesyal na inihandang fallout shelter malapit doon na maaaring paglikasan ng mga siyentipiko sakaling magkaroon ng malaking nuclear na sakuna. Kinailangan pang magkaroon ng sariling espesyal na ginawang sistema ng riles ng tren, ang research complex, para maihatid at maibalik ang mga radioactive na test reactor papunta at pabalik sa test site. Umabot ng dolyar 12 milyon ang ginastos para maitayo ang mga kinakailangang pasilidad. Na katumbas ng halos dolyar 12 milyon din sa panahon ngayon. Ang trabaho ay dapat gawin ng maingat at tama dahil kahit isang maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking sakuna. Sa kabutihang palad, ang tamang mga tao ang napili para sa proyektong ito at nagawa nilang tapusin ang dalawang eksperimental na makina na tinawag na Tori 2 na siyang kauna-unahang nuclear ramjet engine sa mundo at nasubukan noong Mayo 1961 at Tori 2C na mas malaki at nasubukan naman noong Mayo 1964. Parehong gumana ang dalawang makina, kaya naging matagumpay ang mga pagsubok. Noong Hulyo 1, 1964 matapos ang 7 taon at kalahati, opisyal na kinansela ang Project Pluto. Mayroong tatlong pangunahing dahilan para dito. Una, mas mabilis na napaunlad ang teknolohiya ng Intercontinental Ballistic Missile kaysa inaasahan ng maraming eksperto sa militar. Nabawasan ang pangangailangan sa nuclear-powered cruise missile dahil marami ng benepisyo nito ang Intercontinental Ballistic Missile. Kaya nilang maglakbay ng napakalalayong distansya para tamaan ang mga target sa buong mundo at kaya rin nilang gumalaw sa napakabilis na bilis, ilang ulit na mas mabilis kaysa sa tunog, para matulungan silang makaiwas sa depensa ng kalaban sa ere. Sa katunayan, kung ikukumpara sa mga conceptual na cruise missile na pinapagana ng nuklear, mas mabilis ang ICBMs at hindi gaanong madaling mapatigil ng depensa ng kalaban sa himpapawid. Pangalawa, may malinaw na mga alalahanin sa kalikasan at kaligtasan ng publiko ukol sa pagsubok, pag-iimbak, pagdadala, at paggamit ng nuclear missiles. Habang nagtatrabaho sa Project Pluto, natuklasan ng mga siyentipiko na ang hindi protektadong disenyo ng mga nuclear reactor ay nagdudulot ng mga nakamamatay na byproduct ng fission tulad ng cesium 137 at iodine 131 na nailalabas sa atmosfera sa pamamagitan ng usok ng makina. Sa madaling sabi, kayang kontaminahin ng ganitong missile ang madaanan nito. Nilalason ang ekosistema at nagpapakalat ng radioactive pollution sa malalayong lugar. Dahil dito, halos imposibleng subukan ito dahil hindi makahanap ang mga opisyal ng anumang makatwiran, ligtas o angkop na lugar para gamitin ito. Pangatlo, pinakamahalaga, maraming panganib at di inaasahang bagay ang kaakibat ng pagtatrabaho sa nuclear-powered na makina at bahagi. Napakataas ng panganib na bumagsak ang misil at magdulot ng malaking sakuna at napakalaki ng mga hamon sa inhinyeriya sa paggawa at pagpapanatili ng mga air-breathing na nuclear engine. Tumaas ang gastos at kahit may tagumpay, Nakaranas ang development team ng maraming problema tulad ng pagkakakalawang ng materyales dahil sa neutron flux at sirang electronic system. Tinitimbang ang pabawas ng pabawas ng mga benepisyo kumpara sa napakalaking mga disbentahe. Nagpasya ang Kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng United States na itigil ang proyekto at tumutok na lang sa mas maaasahan, matatag, at abot-kayang intercontinental ballistic missile na teknolohiya. Ang United States, ang pinakamalakas na militar sa mundo sa loob ng maraming henerasyon. Hindi ito padalos-dalos magdesisyon at hindi rin agad susuko sa plano gaya ng Project Pluto kung walang matibay na dahilan. Kaya naman, maaaring at dapat sana ay natutunan ng Russia ang isang malinaw na aral mula sa kwentong ito. Dapat niyang maintindihan na hindi praktikal o pangmatagalan ang mga nuclear na missile. Sana ay nakatipid ito ng oras, pera, at abala kung gaya ng Amerika, lumipat na lang sa ibang larangan ng pag-unlad. Sa halip, muling binuhay ni Putin ang proyekto na hindi niya alam ay magdudulot ng serye ng trahedya at pagkamatay ng ilan. Mula nang muling simulan ang trabaho sa Buravesnik, ilang beses nang nabigo ang mga test flight ng misil. Noong Nobyembre 2017, isang misil ang pinakawalan mula sa Pankovo Test Range sa Yuzhny Island, Arctic Ocean. Lumipad ito ng halos 2 minuto, tinahak ang 21 milya bago bumagsak sa Barents Sea sa pagitan ng Norway at Russia. Maraming ulat ng pumalyang paglipad, kung saan tinatayang kalahating dosenang Buravesnik na misil ang lumihis sa kontrol at direksyon dahil sa aberya sa propulsion system at problema sa nuclear reactor. Ang ilan sa mga ito ay nauwi sa kailaliman ng White Sea, malapit sa hilagang kanlurang baybay ng Russia. Tuwing nangyayari ito, naglalabas ng radyasyon at mapanganib na elemento gaya ng tritium at cesium ang mga misil, na kumakalat sa hangin, yelo at tubig at nagpapalason sa hayop at ekosistema sa loob ng maraming taon. Gaya ng dati, ginawa ng Kremlin ang lahat ng makakaya nito para pagtakpan ang mga sakunang ito. Noong Marso 2018, hindi natinag si Vladimir Putin sa mga kabiguan ng misil. Umakyat si Pangulong Vladimir Putin sa entablado sa State of the Nation Address at opisyal na ipinakilala ang Buravesnik sa mga Ruso at sa mundo. Ipinahayag ni Putin na nagsimula silang bumuo ng bagong strategic arms na hindi gumagamit ng ballistic trajectories papunta sa target. Dahil dito, walang silbi ang missile defense system laban dito. Walang saysay. Isa rito ay maliit ngunit matibay na nuclear energy unit na maaaring ikabit sa missile gaya ng aming X-100 at isa air launch missile o American Tomahawk missile. Kahawig na uri pero may saklaw na dos dosenang beses na mas mahaba. Dos dosenang beses, halos walang limitasyon ang saklaw. Ipinakita pa ng Pangulong Ruso ang isang animasyon ng misil habang ginagamit at sinabi niyang matagumpay na itong nasubukan. Isang stealth missile ito na may nuclear warhead. Malawak ang saklaw, mahirap hulaan ang direksyon, at kayang lampasan ang interception. Hindi ito matatalo ng kahit anong kasalukuyan o paparating na missile defense at counter-air defense systems. Uulitin ko ito ngayon ng ilang ulit. Habang lumilipad, naabot ng nuclear-powered na makina ang kapasidad nito at nagbigay ng tulak. Dahil matagumpay ang paglulunsad ng missile at ground test, maaari na tayong gumawa ng bagong estratehikong nuclear weapon system na may nuclear-powered na misil. Matagal nang bihasa si Putin sa propaganda at inilarawan ng kanyang talumpati ang isang makabago at nagbabagong sandata. Sa totoo, hirap pa ring literal na lumipad ang Buravesnik nang ibigay niya ang talumpati at paglipas ng isang taon, lalo pang lumala ang sitwasyon. Noong Agosto 8, 2019 naranasan ng Buravesnik Program ang pinakamalaki at pinakamahal nitong sakuna sa State Central Navy Testing Range malapit sa Nyonoksa sa White Sea. Nagpadala sila ng espesyal na barko para kunin ang isa sa mga misil na nahulog sa tubig. Habang inaangat ang prototype mula sa dagat, sumabog ang liquid-fueled booster ng misil nang tumama ito sa hangin. Agad na napatay ng pagsabog ang limang teknisyan. May mga karagdagang ulat na nagsasabing dalawa o tatlo pang tauhan ang namatay kalaunan dahil sa mga komplikasyon na dulot ng radyasyon, kaya umabot sa 7 ang kabuang bilang ng mga nasawi. Ayon sa ulat, ang mga naapektuhan ay nagkaroon ng sintomas ng matinding exposure sa radyasyon tulad ng pagkabulok ng balat, pagdurugo sa tiyan, at pagkabigo ng organo. Nalantad din ang ibang tauhan sa insidente sa matindi at delikadong ionizing radiation. Patuloy silang nakaranas ng matinding sakit, paso, pagsusuka, at iba pang epekto. Marami ring emergency worker, kabilang ang unang tumugon at paramedic, ang hindi nabigyan ng tamang babala o impormasyon tungkol sa aksidente. Dahil dito, nalantad din sila sa nuclear radiation na nagdulot ng ulat ng mataas na white blood cells at posibleng di pa nailalathalang panganib sa kalusugan. Ang fallout mula sa pagsabog ay nagdulot ng pagkalat ng ilang mapanganib na elemento sa paligid ng kapaligiran, kabilang ang mga isotope ng strontium 71, barium 140 at lanthanum 140. Tumaas ang gamma radiation sa mga bayan at lungsod na milya ang layo, gaya ng Severodvinsk na 19 na milya mula sa pagsabog. Isa itong sakuna kung saan maraming buhay ang nawala, maraming tao ang napahamak, at mga ekosistema ang nalason ng matagal. Pagkatapos ng isang pangyayaring gaya niyon, maraming general ng militar at mga pinuno ng mundo ang sana'y gumawa ng tamang desisyon. Ititigil na sana nila ang programa doon. At lohikal na konklusyon, masyado na itong delikado para ituloy.
Pero hindi si Putin. Palaging walang pakialam ang leader ng Russia sa buhay ng tao. Wala siyang pake sa pagkamatay ng mga ordinaryong Ruso o pagkasira ng kalikasan. Para mapanatili o mapalawak ang kapangyarihan niya, hindi mahalaga kung maraming buhay o halaga ang mawala sa mamamayan. Kaya, hindi na nakakagulat na nagdesisyon siyang ituloy ang proyekto. Kahit noong nakikipagkita siya sa mga biyuda ng mga namatay, ayon sa ulat, sinabi niya, "Tiyak na bubuin pa rin natin ang sandatang ito anuman ang mangyari." Sa madaling salita, wala siyang pakialam kung ilan ang namatay sa trahedya sa White Sea or kung ilan pa ang maaring mamatay sa mga susunod na pagkabigo. Gusto niya ang misil at gagawin ang lahat para makuha ito. Kaya nagpatuloy ang development hanggang sa pinakabagong long-range test flight ng Buravesnik missile. Noong Oktubre 26 kasama si General Valery Gerasimov, kinumpirma ni Putin na natapos ng misil ang 14,000 kilometro 8,000 at 700 milyang paglipad sa Arctic. Malinaw kong natatandaan na noong inanunsyo natin ang pagdevelop ng sandatang ito, kahit ang mga napakataas na antas, top class na mga espesyalista ay nagsabi sa akin, marangal ang layunin pero hindi agad makakamtan sa kasalukuyang panahon. Yan ang pananaw ng mga top class na eksperto at natapos na ang mga mapagpasyang pagsubok. Malinaw na, kailangan pang gawin ang maraming trabaho upang mailagay ang sandatang ito sa aktwal na serbisyo. At kailangang matapos ang lahat ng mga regulasyon. Sa aking pagkakaintindi, naabot na ang mga pangunahing layunin. Ipinagmamalaki ni Putin na natatangi ang produktong ito at wala pa sa buong mundo bago niya inanunsyo. Kailangan nating tukuyin kung anong klase ng armas na bibilang ang bagong sistemang ito at alamin ang mga posibleng paraan ng paggamit nito. Simulan ang paghahanda ng infrastruktura para mailagay ito sa sandatahang lakas. Samantala, inihalintulad ni General Gerasimov ang misil sa maliit na lumilipad na Chernobyl. Tinukoy niya ang bantog na nuclear power plant na sumabog ang reactor noong 1986 na naging tanyag dahil sa sakuna. Ang mga eksperto sa nuclear military sa mundo ay nag-react ng may pagkabigla, galit at paghamak. Sinabi ni Jeffrey Lewis, isang eksperto sa nuclear non-proliferation mula sa Middlebury College, masamang pangyayari ito. Isa na namang sandatang parang galing sa science fiction na magdudulot ng kaguluhan at mahirap tugunan pagdating sa arms control. Sa Kiev Post, ibinahagi ni Chuck Farah, dating squadron leader ng United States Navy Sea, Air and Land Team 6, ang kanyang pananaw. Ang Buravesnik ay kahalintulad ng Frankenstein, isang muling pagbuhay ng doomsday concept na matagal nang tinalikuran ng Estados Unidos dahil sa panganib at di praktikalidad. Sa desperadong pagpapakita ng kapangyarihan sa gitna ng sunod-sunod na pagkatalo at pag-iisa sa ekonomiya, Naging iresponsable ang Russia at muling binuhay ang halimaw ni Frankenstein kapalit ng buhay at pamana. Ipinunto pa ni Farah na, ayon sa mga eksperto, ang hindi protektadong disenyo ng ganitong uri ng misil ay talagang hindi praktikal. Hindi ito lubos na maaasahan o ligtas. At kung magpatuloy ang Russia sa pagsubok, siguradong magdudulot ito ng malawakang radiological contamination. Ang Buravesnik ay hindi isang estratehikong yaman, kundi isang walang silbi, mapanganib, at nakamamatay na palabas lamang. Ang mismong ruta ng paglipad nito ay isang nakalalasong pilat sa marupok na kapaligiran ng Arctic, kung saan ang natutunaw na yelo ay nagpapalawak ng pagkalat ng mga radionuclide sa pandaigdigang agos. Ngunit marahil ang pinakamalaki, pinakamapangahas, at pinakamatinding reaksyon ay nagmula sa Pangulo ng Estados Unidos, Donald Trump. Habang nagsasalita sakay ng Air Force One, tinanong si Trump tungkol sa kamakailang pagsubok ng Russia sa Buravesnik at sumagot siya ng walang pag-aalinlangan. Alam nilang may nuclear submarine tayo, pinakamaganda sa mundo, malapit sa baybayin nila. Kaya ang punto ko, hindi naman kailangang maglakbay ng 8,000 milya. Hindi rin tayo o sila nagbibiro sa isa't isa. Palagi tayong nagsusubok ng mga misil. Sa tingin ko, hindi rin tama na sabihin yon ni Putin. Sa totoo lang, dapat tapusin na niya ang digmaan. Ang digmaan na dapat isang linggo lang ay papasok na sa ika-4 na taon. Yan ang dapat gawin niya kaysa mag-test ng misil. Malinaw ang pananaw ni Trump. Kung layunin ni Putin na takutin ang kanluran gamit ang bagong sandata, siguradong mabibigo siya. Tulad ng sinabi ng Pangulo ng Amerika, marami ring lakas ang Amerika. May malawak na arsenal ng nuklear, nangungunang teknolohiya sa misil, at mga submarinong pinapagana ng nuklear na nakapwesto sa mga estratehikong lugar sa buong mundo. Wala itong dahilan para matakot sa bagong misil ni Putin, lalo na kung isa sa alang-alang ang palpak na record ng sandatang ito hanggang ngayon. Habang nahihirapan ang puwersa ng Russia sa Ukraine, lalo namang napapahiya ang Kremlin sa pagyayabang tungkol sa bagong teknolohiya ng misil. Kung nahihirapan na silang sakupin ang mga lungsod laban sa mas maliit na kalaban, sa kabuuan, isa na namang halimbawa ng kayabangan ni Putin na pumapahamak sa kanya. Kahit ipinapakita ng leader ng Russia ang kapangyarihan sa suot na uniporme at pagyayabang sa bagong missile, sa totoo lang, hindi pa siya naging ganito kahina at lantad sa kahinaan. Alamin ang desperasyon ni Putin sa video na ito tungkol sa pagpapanggap ng Russia ng tagumpay sa Ukraine para ipakitang sila ang nananalo sa digmaan. Panoorin ang video para makita kung paano niloloko ng mga magsasakang Ukrainian ang puwersa ng Russia. Pinapatunay nito na mas mahina at maamo ang makinarya ng digmaan ng Kremlin kaysa inaakala ng lahat. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para ikaw ang unang makaalam ng mga pinakabagong balita at malalaking kaganapan tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine.